Ngayong araw mga kadudoy, ay papunta pala ako sa baryo ng Malinaw kung saan uh, yun yung baryo ng ating best friend. Nakatrabaho na rin dati, si Nonoy Igis. Siguro mga two years na din kami din nagkikita. Simula nung wala na siya sa Petron. So ayan nga, uh, dito na ako ngayon sa ano, Crossing Place. Sinundo na, sinundo na ako ni Nonoy Igis. Ayan, makita nyo, laki na ng katawan niya. Tumaba na siya. Dati kasi payatin siya. So habang nagbiyahe kami doon, ayan, nagkwentuhan kami dyan sa ano, sa motor niya. Napakaganda ng ano guys, napakaganda ng ng lugar nila dito. Kaka-out ko lang yun sa trabaho guys, uh, alauna yung out ko. Tapos nagkayayaan kami na mag ano kami, magbanding. Nagtakay-takay kami kaya sinundo niya ako doon sa labasan. So dito ay uh, di pa kami nakabili ng alak. Kaya naghanap kami dyan ng baraka o tindahan na mapabilhan ng alak. At dito nga guys ay may nadaanan kami baraka dito. Kaya bumili kami ng Tanduay dito. Long neck yung binili namin kasi medyo mura. Ayan si ate. Bumili kami ng long neck na isang bote. So kwento-kwentuhan muna kami ni ate dyan. Na nagtanggal pa siya ng kanyang muta. Pagkanta pa siya. So dahil wala silang ano guys, Marlboro pula. Kaya sabi ko sa ate dyan na kahit anong sigarilyo nila ate. Kaya yan na. Binigyan niya ako dyan ng ano, plastic, nilagay niya, nilagay niya dyan yung long neck. Ayan. So, binayaran ko na po yan guys. Tapos ko binayaran yan, one twenty po yan. So dito nga ay uh, paalis na kami dito ni Nonoy Igis. Punta na kami sa kanila. Ayan yung ano guys, so yung long neck nakabalo sa plastic. So medyo malayo-layo pa yun sa kanila guys dito, malayo-layo pa. Kaya habang nagbiyahe kami, nagkwento-kwentuhan muna kami dyan ng aming mga naging uh, mga naging pinagkakabalahan nung hindi kami magkasama sa two years na yan. Dati kasi guys, palagi ako pupunta dito, halos araw-araw. Lalo na magkatrabaho pa kami ni Nonoy Igis sa Petron. Mag-out kami niyan, adiretso kami dito sa kanila. Nag-inuman kami, nagkakatuwaan. Kasi best friend ko talaga to guys eh. Matagal kami nagsama ito sa Petron. Kaso nga lang dahil sa pandemic, kaya nagkatanggalan ng tao. Kaya isa siya sa nawala. So dito guys, ay ito na yung bahay nila guys oh. Yan yung kanilang uh, Igis compound dyan. Malalaki yung mga bahay nila dyan guys. So yung mga pamangkin niya na bisikleta. Dito kami palagi guys dati. Nung palagi ako pupunta dito, nung may motor pa ako. So niyan guys yung mga kamag-anak ni Nonoy Igis, mga ate niya, mga kuya. So dito, dito nga guys ay nagka, ano kami dito, nagkatuwaan na, nagkasayahan na kami dito, nagtagay-tagay na kami dito guys. Yan yung tinitira namin, long neck. Kasama namin dyan guys yung ano, yung mga utol ni Nonoy Igis, mga galing Manila pa yun sila. Ah, ngayon ko lang din na-meet yung mga kapatid niya guys, yung dalawang kapatid niya lalaki. Yan, yung isa yan, yung kuya niya. Ngayon ko lang na-meet yan for the first time. Tsaka yung isa pinsan niya, yan pinsan niya yung isa. So isa niyang kuya guys, ito yung isa niyang kuya. Yan, yan, yung isa niyang kuya guys, si Nong Joseph. So dito kami sa kubo nila guys, no? Meron, meron pang disco light dyan na nilagay sa taas. Dito kami nagtagay-taga, yan yung ano namin, tinitira, Tanduay. Ayan guys, medyo uh, ngayon lang kami nag, nagkita ulit sa loob ng sobra dalawang taon.
Kaya talagang nagbanding muna kami dito.
Yeah!